Ah, hello po, good morning sa ating lahat. Ah, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon po, tayo po ay magbibigay ng vitamins po sa ating pong mga biik. Ito po ating ginagamit. Ito po ay Rubicom Ject. Ito po ay product ng ah, Rubina Corporation. Ito po isang multivitamins po para po sa lahat ng hayop. Ang atin palang ah, binibigay bawat biik ay tig one milliliter lang po sila bawat isa. So katulad po ng dati, dapat po nating linisan muna yung kanyang bandang puwitan. Siguraduhin po natin na wala pong mga dumi. Lalo na wala po yung mga uh, tae o wala po yung mga ihi. So i-disinfect natin muna ng alcohol o kaya naman tubig. So yung mga biik na yan, bago po natin in-injectan ng vitamins, lahat po yan ay uh, ano po, uh, nilinisan, nilinisan na po natin yung kanilang mga puwitan po mga kaibigan. Kapag tayo po ay nagtuturok ng vitamins, kadalasan kasi atin po itong isinasabay sa ikatlong araw, kasabay ng iron, vitamins, putol ngipin, putol buntot, pagkakapon. Pero noong tayo po ay nag, uh, uh, nagbigay ng iron at sa nagkapon sa ating mga biik, ay nakalimutan po natin dalhin yung ating vitamins. Kaya ngayon po, ikilamang araw na po ngayon mula pong ipinanganak yung mga biik. So atin po silang binigyan na po ng vitamins. Ang binigay po natin ay multivitamins. Kasama na po nito yung vitamin B complex, vitamin B twelve, at saka vitamin A D E. Sa pagturok po ng vitamins at saka ng sa iron, dapat talaga deep I M o nasa sagad talaga ng laman ng biik yung ating mga vitamins o saka yung iron. Nang sa ganun, hindi po siya magkakos ng bukol. At nang sa ganun rin ay ma-absorb po siya ng maayos doon po sa mga muscle po ng ating mga alagang biik. Kasi kapag medyo maliit lang po yung karayom natin gagamitin, mga half inch lang, ang tendency niyan ay hindi po siya ma-absorb ng maayos at saka pagdating po ng panahon, bubukol po yung area kung saan po tayo natuturok ng uh, vitamins. And then po, pagkatapos natin magturok ng vitamins, atin pong imasahe yung area kung saan po tayo natuturok. Nang sa ganun, ma-absorb talaga ng katawan ng biik yung atin pong in-inject ng mga vitamins po mga kaibigan. Itong biik nga pala po mga kaibigan, ang nakuha po natin na itlog dito nung tayo po nagkapon ay isa lang. So ngayon, atin pong tiningnan kung bumaba ba yung isang itlog kasi dapat yan, dalawa po yung itlog na makukuha natin. So ngayon, atin pong kinakapa, nakapa po natin yung itlog sa bandang singit ng biik.
Malapit po sa kanyang mga dede. So yung may-ari po ng biik, siya po ay natatakot kapag atin pong inoperahan yung porsyon na yan. Kasi kung sa akin lang yung biik na ito, talagang akin pong uh, kukunin talaga yung mga itlog kahit na nasa singit o nasa malapit po sa kanyang dede. Pero hindi po sa atin, sa atin po itong uh, kaibigan. Kaya siya po yung nagde-decide. Ang sabi po niya, uh, antayin lang daw muna mga dalawang linggo o tatlong linggo na bababa po yung itlog po papunta po sa bandang puwitan. Kasi po nung tayo po yung nagkapon nito dati, isa lang po yung ating nakukuha. Sa pito na biik na lalaki po mga kaibigan, dalawa po sila na isang itlog lang po yung ating nakukuha. So ngayon, naglagay po tayo ng marking doon po sa kanilang tenga na uh, nag-i-indicate sa kanila na yung dalawang biik na yan ay tig-iisang itlog lang po yung ating nakukuha. So atin po aantayin uh, two to three weeks kapag bababa po yung kanyang itlog, atin po yung kukunin. Pero kapag naman po hindi po bababa yung itlog mga kaibigan, ay yan po. Ang atin pong gagawin dyan ay ibenta lang po natin siya ng panglitsunin. Huwag po natin gawing fattening kasi po maging mabaho po yung kanyang laman po mga kaibigan. Itong isa, ganoon din po mga kaibigan, hinahanap po natin yung isang itlog niya. Kaso po, hindi po talaga natin malocate yung itlog nila. Kadalasan kapag ganito, nakadikit po sa bituka yung kanilang mga itlog at hindi po sila bumababa doon po sa bandang puwitan. Kaya hindi po natin makukuha. Ang tawag po natin dito sa amin ito ay birok. Sa Bisaya po natin sa Bohol ay birok po yung tawag dito. Iwan ko lang po sa ibang lugar o sa Tagalog kung ano ba yung tawag niyan. Basta sa amin ito po ay, ito po ay tinatawag na birok po mga kaibigan. So atin na po siyang tinuturukan ng vitamins at saka mayroon po siyang markings po sa kanyang tenga na i-indicate na isang itlog na po yung ating nakukuha sa kanila. So ayan po, tapos na po tayong magbigay ng vitamins po sa mga biik ng ating mga uh, alagang inahing baboy. So ngayon, uh, pagkatapos po dun sa procedure natin ginawa po sa mga biik, ibinigay muna natin sila sa ating uh, inahing baboy. Nang sa ganon, sila po'y makadede doon po sa kanilang mga inahing baboy. Kasi habang tayo po'y nagtuturok ng vitamins, nag-iingay po yung ating mga biik. At saka yung inahing baboy naman po ay gustong mapapadede. Kaya nagtatawag po siya ng mga biik niya. So ngayon, ayan po. Atin na pong ilagay sa loob yung kanyang mga biik. So lahat-lahat ng biik po mga kaibigan ay nasa dose po sila. Pito po yung lalaki at saka uh, lima po yung uh, babae. So mas marami po yung mga lalaki kaysa mga babae nito mga kaibigan. So ayan po, uh, sila po ay uh, nasa loob na po ng kulungan at kasalukuyan na pong uh, D D D po doon po sa kanilang mga inahing baboy. So maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan.